Ang lalaking ito ay may napakaraming pera na napuno nito ang kanyang buong hagdanan, ngunit hindi siya maaaring gumastos ng isang dolyar dahil siya ay nakulong sa isang pasilyo sa nakalipas na tatlumpu't limang taon. Pinuputol niya ang kanyang balbas gamit ang mga nail clipper at napakarami nito kaya gumawa siya ng salamin mula sa makintab na metal. Gumawa pa siya ng shower area gamit ang ilang mga bote ng mineral, tinutusok ang mga ito ng maliliit na butas sa tuwing kailangan niyang banlawan. Pagkatapos, isinuot niya ang kanyang headphone at nag-jogging sa hallway para manatiling fit. Araw-araw, automatikong nagre-restock ang kanyang backpack pagkatapos ng dalawampu't apat na oras na pinupunan ang anumang nasa loob nito, kasama ang mga item sa hallway vending machine. Pagkatapos ay inayos niya ang lahat, inilalagay ang bawat item sa sarili nitong nakatalagang pile. Nabubuhay lamang siya sa mga mansanas mula sa vending machine, habang ang ibang lalaking nakulong na kasama niya ay pumipili lamang ng junk food at hindi nag-eehersisyo minsan sa nakalipas na tatlumpu't limang taon. Bilang resulta, nawala ang kanyang pangunahing kadaliang kumilos. Isang araw biglang tumili ang matanda at namatay. Nang makitang namatay ang kanyang kaisa-isang kasama, nataranta ang lalaki, napagtantong mag-isa lang talaga siya sa walang katapusang pasilyo na ito. Noon lang niya napansin na gumagana na pala ang elevator.